Tunay nga na ang lahat ay nagbabago. Maraming bagay na hindi kontrolado. May biglang maglalaho. Mayroon ding dumarating mula sa malayo. At oo, aaminin ko. Nakakatakot to. Nakakasira ng pagiging kalmado. Hindi alam kung kailan, walang ideya sa kung saan. Mamamalayan mo na lang, tila bumaliktad na ang buhay na iyong kinagisnan. Positibong naging negatibo. Ang dating malapit ay lumayo. Tama na naging mali. Napagtantong hindi ikaw ang unang pinili. Na naging convenient ka lang dahil wala ang original. Na akala mo ikaw ang mundo. Pero para sa kanya ay isa ka lang sa kontinente nito. Yung handa kang isugal ang huling baraha dahil akala mo ay ipaglalaban ka rin niya. Pero hindi ka pa man nakakapusta, may nanalo na. Bumalik na yung nauna. Yung una niyang minahal, yung una niyang nakilala, yung unang pinangarap niyang makatabi sa altar. At sumumpa sa habang buhay na wagas na pagmamahalan. Kung iisipin ay talagang nakakasira ng ulo. Siguradong madudurog ang puso mo. Pero ito ay isa lang tipikal na senaryo. Dahil maraming nahuhulog sa maling tao. Maraming nababaliw sa pag-ibig na to. Handang ibigay ang lahat para sa minamahal mo. Pero para sa akin, ito ang isa sa definisyon ko ng pagbabago na hindi kontrolado. Mahirap magtiwala. Ayoko pang tumaya. Ayoko pang sumugal. Dahil trauma ang hatid ng pag-ibig na yan. Sa una ka lang bibigyan ng saya. Ipaparamdam ang labis na pagmamahal. Pero sa huli, siguradong magkakaaberya. Magiging rason para magduda. At mamamalayan mo na lang na niloloko ka na pala. Huli na sa akto, pero nagpapalusot pa yung loko. Tipikal na senaryo. Hindi inaasahang pagbabago. Dahil may iilan na sa una lang magaling. Ipapakitang interesado, pero kalaunan ay magbabago. Kaya naman ako, hindi sa takot maloko, pero wala pa akong panahon para sa pagbabago. Masaya ako sa buhay ko at wala akong nakikitang rason para madaliin.
Dahil ayoko ng laro. Ayoko ng lokohan. Hindi na tayo bata para dyan. Dahil kapag may gustong panindigan at nagkasawaan, huwag bibitawan. Humanap ng solusyon, hindi ng bagong karelasyon. Kaya naman, ireserba muna ang sarili mo kung hindi ka pa handa sa ganitong pagbabago.